Magandang araw sa inyo mga hunters. Uh, panibagong adventure naman ngayon ni Liksi. So nang nakaraang ano, paghunt ko ng alimukon ay hindi niya napadapo sa trap yung lumapit sa kanyang alimukon. So ngayon, dito ko siya susubukan mga hunters. Uh, nilagay ko lang siya dyan sa taas ng puno. Ayan, ayun siya mga hunters. Oh. Makita nyo. Ayan, gumagalaw na siya mga hunters. So ready na siya para humuni mga hunters. Ayan. So ako naman mga hunters ay doon ako sa baba. Doon ako mag-aantay. So kita ko naman siya dito sa taas kung may dumating o wala. So tara, at subukan natin dito si Liksi mga hunters. So baka sakaling dito makahuli siya mga hunters.
Ang ganda mga hunters. So, ano to? Lalaki yung huli niya mga hunters. Napakaganda. Um, matanda na rin mga hunters. Ah, napakaganda ng huli niya. So, siguro galing to doon mga hunters sa kabila. So, pagdating doon, lapit dito, dumapo na. So, ayos. So, kumampay na ulit si Liksi mga hunters. Ah, nung unang nung pag-hunt natin nung nakaraan ay hindi talaga siya kumakampay. So, matagal kasi hindi siya nagano mga hunters, hindi natin naisabak sa pag-hunt itong si Liksi natin mga hunters. Kaya ngayon, gumaling na siya, uh, kumakampay na. So ayan mga hunters, uh, kahit nga umuulan ay nakahuli pa rin itong Liksi natin mga hunters. Ano? Napakaganda ng huli niya mga hunters. Pulang-pula na yung paa nito mga hunters, nahuli ni Liksi. So basang-basa sa ulan mga <laughs> hunters. Basa yung balahibo nung katihan natin at saka itong huli. O, basa yung ano niya, katawan niya mga hunters. So uwi na ako mga hunters at uh, sa ngayon, ito mo, tama na muna to, mga huli natin mga hunters. Uh, bababa na ako. So tatakpan ko na muna mga hunters. Para pag pa, sa pag-uwi natin, eh, hindi siya gagalaw. So tara na mga hunters, uh, uwi na po tayo. So ayan, uh, kita-kita ulit tayo sa susunod mga hunters. So linggo kasi ngayon, ngayon lang ako nakapag-hunt kasi sa araw ng Lunes tsaka Sabado may trabaho ko mga hunters, kaya hindi natin naisasabak ng araw-araw itong katihan natin. So ayun, tara at uwian na to mga hunters. Thank you so much.